Yan po, habang nagagamas ang aking darling, napakasipag naman po. Yan po siya oh. Tuwan-tuwa na po dahil malago na ang aming tanim na pipino. Hindi po yan sanay maggamas.
Huh? Oh, yabang naman.
Ngayon lang po yan nagagamas. Oh.
Ako palagay mo sa di taga-bundok.
Hmm. Sipag po yan. Ah, isang linggo lang po na hindi ko sinama. Ganito na po kalago ang aming pipino. Yan po. Yan, ayan. Yan na po ang aming tanim. Amin pong dinidiligan. Habang naggagamas po siya, akin naman pong dinidiligan. Kasi hindi pa po naulan ng isang linggo.
Oh
Kawawa naman po ang aming halaman. Baka masayang kaya amin dinidiligan. Yan po siya oh. Po oh, ang aking darling.
Magandang dilag.
Ah, yung pong gusto magtanim, pwede po kayo magtanim sa inyong tabi ng bahay pag wala po kayong tanimang malawak. May nabibili naman po na yung tingi-tinging binhi ng pipino. Masarap po ito, may mayonnaise at saka may lettuce. Yan po, parang pipinong bagyo din po ito pag ang bunga nito. Subaybayan nyo ho hanggang sa bumunga. Makikita nyo po ang bunga nito ay kahahaba.
Paano masabi?
Kulay green. Yan po siya oh, ang gaganda na po ng kanilang dahon. Kasi yung abono po ay tumatalab na.
Paano masabi?
Yan. Init na po at kasi tanghali na po. Nagpapakain pa po kasi kami ng mga baboy. Bago pa po ako makapunta dito sa, sa ibaba para bisitahin ang aming halaman. Kasi bawal po tayong tamarin. Kasi may pamilya na tayo, mahal ang bigas.
Paano masabi?
Kaya kailangan masipag, kahit ano racket, kailangan pasukan. Kahit magtatabas, pwede namin pasukan yan. Dagdag income din yon, pwede namin ipunin.
Sana all.
Hmm, pambili din ng pakain sa baboy. Kasi ang dami namin baboy. Yan mga kasipag. Kung gusto nyo magtanim, ang ganda po niyan. Pag may isang puno po kayo na buhay niyan, ang mga bunga niyan ay mga sampu, abot ng lampas pa.
Paano masabi?
Pag maganda pa ang lupa, malulusog sila oh. Medyo tumatalab na kasi yung ipot. Hindi ko pa po yan nalalagyan ng mga abono, ipot pa lang po yan. Yan.
Yan po, dinidilig ko po para mas lalong gumanda. Yun po ang aking darling, ang layo na niya, naggagamas. Gusto po sumama kaya isinama ko ulit. Para makita daw niyang aming tanim. Yan. Yung gitna po, medyo maganda po yung gitna. Oh. Wow. Lago na po sa gitna. Darling, tingin. Wag na, wag ka na dyan at sobrang init. Dito ka na. Mamaya ay kayo magkasakit pa. Yan po, palapit na po ang aking darling.
Sana all.
O, dandahan, baka madulas at may itak ka. O, nataga pa yata. Yan po. Dandahan ka dyan. O. Huwag niyo pong kalimutan ang aking page and follow. Pa-share na po para mapanood ng iba, para kung gustong magtanim ay pwede namin turuan. Yan po siya. Ang ganda na po. Ah, ito po, makikita nyo ang sanga nito. Medyo may tangay na siyang bulaklak. Yan po, natalbos na po yung mga sanga kasi dyan po nabunga yan. Pag humaba po itong mga ganitong talbos, ito po, ayan po yung sanga niya, mga talbos. Diyan po bubunga yung pipino. Kaya, pag ginahukan po, ang ganda niya. Oh. Kailangan laging malinis kasi delikado na, baka may ahas. Kaya aming nililinis ang puno. At habang nagpapahinga ang aking darling <laughs> sa ilalim ng puno, nainom ng tubig, napagod. <laughs> Kaway muna tayo dyan. Yan.
Magandang dilag, puso ko iyong nabihag.
Oo, nangipit pa po siya. Nakatupad pa yata ho. Baka sabihin naman ng ano, mayor, eh, tayo natupad dito sa gubat. <laughs> Yan, yan mga kasipag. Yung mahihilig pong magtanim, pwede na po kayo magtanim sa inyong tabing bahay. Kahit nasa paso pa lang ho yan, eh, pwede nyo itanim. Lagyan nyo lang po ng pagapangan o kaya sa baba na lang gumapang. Yan. Subaybayan nyo po hanggang magbunga para makita nyo kung anong style ng bunga niya. Kung papaano. Lagyan ng mga fertilizer. Yan. Oy, maganda na po tingnan dito. Oh.
Yan po. Ito po yung aming lupa kay Papa na iniwan na kami. Kaya ako na nag ano ngayon, nagtatabas-tabas kasi wala na mag-aabyad, baka maano pa ng iba. Malawak po yan, mga six and a half hectare. Hanggang doon po hanggang sa dulong yan.
Sana all.
Eh wala po mag-aabyad kaya ako'y pumunta na li dito. Dati po kami nasa Las Piñas. Yan. Nagtatrabaho sa Pure Gold C A, kung sino may alam noon. Bagger. Yan po. Nagutom na ang aking darling. Nagkain na ng big boy. <laughs> Hmm. <laughs> Nahihiya po siya eh. Kaya kaganda-ganda nahihiya. Ah, sige po, maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aming post, video. Pa-share na lang po at pa-follow kung hindi pa ma... Thank you.
Follow nyo guys, Kasipag Vlogs. Panoodin nyo po lagi ang kanya mga videos na mga ina-upload para lagi po kayong update sa aming mga video.
Subaybayan nyo.
Ayan po si Kasipag. Nakita nyo naman siguro yung kanyang mga tanim na pipino. Ayun.